Ginunita kahapon ang ikasyamnapu't tatlong National Day of the Kingdom of Saudi Arabia. Pinangunahan ito ni Saudi Arabia Ambassador to the Philippines, Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani. Kabilang sa mga dumalo sina Senator Robin Hood Padilla, D F A Undersecretary Antonio Morales, D T I Secretary Alfredo Pascual, Chief Justice Alexander Gesmundo at dating Senador Richard Gordon. Sa talumpati ni Ambassador Al-Qahtani, pinasalamatan niya ang naging kontribusyon ng mga O F W sa kanilang bansa. Kinilala rin niya ang ikalimamput apat na anibersaryo ng diplomatic relationship sa pagitan ng Saudi Arabia at Pilipinas. Sa speech naman ni Morales, sinabi niya naniniwala siya na mas mapapaigting pa ang bilateral ties ng dalawang bansa. Kaugnay nito, nakatakdang bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Saudi sa susunod na buwan. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.